You know, good afternoon mga buddy idol. Nandito pa rin tayo ngayon sa may Pagadian City, Labangan. Yan o, baka may mga backload kayo dyan mga idol, mga bossing, yung mga tira-tira nyo dyan. Wala pang update, walang mga klaro pa yung mga nag-P M sa akin eh. Dito pa tayo mga uh, bossing, mga idol, buddy. Waiting pa rin sa backload. Baka may mga pang backload kayo dyan, bigay nyo na sa akin mga buddy para makauwi na ako ng Manila. Waiting na si Megatron. Fresh. Kasinaw ba? Yan oh. Fresh na fresh si Megatron. Pangarga nyo na lang inaantay namin papuntang Manila. P M lang mga idol, huwag kayong mahiya. Re-replyan ko kayo. Basta magkasundo tayo sa rate pauwing Manila. Kahit anong pa-backload dyan mga buddy, mga bossing, mga idol, hindi tayo mapili. Huwag lang masyadong mabigat. Ah, twelve wheeler, wing van, high cube. Yan, mga buddy idol. Fresh pa yan. Nakaka three biyahe pa lang dito sa Mindanao. Yan, empty na mga buddy. Waiting lang tayo. Yun oh, peace out. Ingat sa mga biyahe, mga buddy. Update ko lang kayo para may pangarga kayong sobra dyan. P M nyo lang ako. Anytime, anywhere. Luzon, Visayas, Mindanao. Kahit saan pa yan, karga natin. Peace out.